Sa video na yan sa Oklahoma sa Amerika, kita ang dalawang alagang aso sa sala ng isang bahay. Ang isa sa kanila, pinaglalaruan at nginangatngat ang isang power bank. Maya-maya, kumislab ang power bank at nagliyab ang higaan ng aso. Lumaki pa ang apoy at kumalat sa ibang bahagi ng bahay bago naapula. Ligtas namang nakalabas ang mga alagang hayop.
Nagsalita na si Vice President Sara Duterte tungkol po sa ilang issue gaya po ng pagbawas sa kanyang security, paggamit ng budget, pati na ang pag-resign niya sa DepEd. Wala pang komento ang Malacanang sa mga sinabi ng bise. Balitang hatid ni Marisol Abdurahman.
Ngayon lang muli nagpaunlak ng panayam ang Vice Presidente matapos siyang formal na i-turn over ang pamumuno sa DepEd. Ang mga dahilan ng kanyang pagbibitiw bilang miyembro ng gabinete, hindi pa raw niya kayang isa-isahin.
Mahaba talaga yung listahan ng mga rason at iba-iba siyang kategorya. Merong personal, yung sa aming dalawa lang, merong DepEd, merong budget, at merong sa bayan din. So, medyo mahaba yung listahan and sa pangayon, hindi pa kasi ako handa na umupo para isa-isahin yon.
Okay.
Pero sasabihin ko sa inyo kapag ready na ako. Someday, hindi ko lang alam kung kailan yung araw at oras na yon.
Pero binahagi niya ang isa sa mga dahilan na ito na may kaugnayan sa budget ng gobyerno.
Pero kung basahin mo lang yung GAA at i-trace mo kung saan pumupunta yung pera, makikita mo na hindi maayos yung pag-handle ng pera, ng budget ng gobyerno. Sinubukan kong itama yung nakita kong mali. Pero syempre, wala akong nakuhang suporta, wala akong nakitang pagbabago. Kaya sabi ko, hindi siya mauulit sa akin sa budget ng 2025. Hindi ko na kaya na ako pa rin yung hawak ng Department of Education budget and uulitin lang yung ginawa dati.
Kumusta po ang relasyon mo ngayon kay BBM po, ma'am?
Oh, hindi na kami nagkita at hindi na kami nag-usap ni President Marcos. So wala akong description sa relationship namin ngayon ni President Marcos.
You intend to
Hindi na kami nagkakausap.
Ngayong wala na siya sa poder ng administrasyon, tila mas malaya nang nagsasalita ang Vice Presidente.
Kung sino yung nakikita ninyo nagre-react publicly and privately sa mga sinasabi ko, yan yung mga tao na natatamaan sa mga sinabi ko, sa statements ko, yung hindi tapat sa serbisyo, hindi tapat sa kanilang trabaho, at hindi tapat sa pagsisilbi sa tabayan. Yung frustration ko as a vice president and as a Filipino sa mga nangyayari or naririnig natin sa ating gobyerno, nilabas ko. Sinabi ko naman na ono, di ba, hindi ako gumagalaw para sa administrasyon, hindi ako gumagalaw para sa oposisyon, hindi politika, kundi para sa bayan.
Ikinagulat naman daw ni VP Sara ang survey ng Octa Research kung saan bumaba ang bilang ng mga Pilipinong nagsasabing pro-Duterte sila.
Nakakagulat lang kasi ngayon lang ako nakakita ng survey na ang tanong ay pro-Marcos ka ba or pro-Duterte ka ba? Talagang gagastos ka ng pera para tanungin ng mga tao kung pro-Marcos ka or pro-Duterte ka. Dapat siguro nilagay doon, pro-Pilipinas ka ba? I'm sure lahat yun lilipat doon sa pro-Pilipinas. Mababasa mo naman kaagad eh. Ang motibo dyan is perpetuation in power. So lahat ng threat sa power mo, sisirain mo talaga. It's very obvious. Sa lahat ng naririnig mo, nakikita mo na ginagawa, ang motibo dyan is ayaw ko na bumaba <laughs> sa akin na ito forever. Kaya sirain ko kayo lahat. Wala akong pakialam kung totoo man o hindi ang paninira ko sa inyo. Basta lang masira kayo. Yan yung motibo dyan. It's all about politics. Everything is all about politics and power.
Kinumusta din namin ang bise kung kumusta ang kanyang seguridad ngayon.
Kasi yung mga surveillance, yung mga casing, ano yan eh, ganyan mangharas ang PNP. Modus yan ng PNP pag gusto nilang mangharas ng tao. So, depende na yan sa iyo kung papansinin mo, maiirita ka, or kung anong gagawin mo. Sa ngayon, ang ginagawa namin, nire-record lang namin lahat ng ginagawa nila. Kinukuha namin yung facts, tapos nilalagay namin sa isang file. Do I feel threatened?
Yes po.
This is not the first time na nagkaroon kami ng problema sa politika as a family.
Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa iba pang balita, nagsisimula ng maglagay ng oil spill boom sa ilang bayan po sa Pampanga. Bilang paghahanda na po yan sa posibilidad na maabot din ang probinsya ng oil spill mula sa Bataan. Tulong-tulong sa pagbuo ng oil spill boom ang mga volunteer, PCG, DENR at mga miyembro ng provincial government. Prioridad daw na lagyan ang mga coastal area sa mga bayan ng Lubao at Sasmuan. Ito raw kasi ang malapit sa pinaglubugan ng MT Terranova sa Limay. Mula po nitong Miyerkules, mahigit 1,100 oil spill boom na raw ang nabubuo. Bukod dito, isinailalim na rin sa testing ang mga seafood na mula naman sa mga fish pond at dagat sa probinsya.
Thank God it's Friday na, mga mare at pare! Ipinalabas sa Cinemalaya Big Screen ang ilang award-winning at tatak world-class documentary ng I-Witness. Kabilang dyan ang Boat to School ni Howie Severino, pati na ang iconic Ambulansya de Paa ni Kara David. Present ang mismong mga batikang journalist na sina Howie at Kara para sa kani-kanilang talkback sessions. Nagka-screening din sa Cinemalaya 20 ang I-Witness documentary ni Mav Gonzales na Sisid sa Putik. Gayon din ang Bawat Barya ni Atom Araullo.
Mula England, balik bansa ngayon ang half-Pinoy na rugby superstar na si Marcus Smith. Kasama ang kanyang kapatid at iba pang coaches, libre nilang tinuturuan ang mga batang atleta sa Quezon City. Ang Sports Bites hatid ni Bam Alegre.
Rugby Union, pisikalang sports na pinsan ng soccer at American football. Tagisan ng lakas, liksi at bilis. Sa Inglaterra, maningning ang bituin ngayon ng 25-year-old rugby superstar na si Marcus Smith na proud to be Filipino.
Very proud, to be honest. Brothers and I were born here in Makati, lived here for 8 years, so we have a close connection growing up. My mom always instilled good family values.
Balikbayan si Marcus ngayon para makipag-bonding sa mga batang atleta sa Payatas, Quezon City. Sa libreng clinic, itinuro niya ang world-class niyang talento bilang fly half ng koponang Harlequins mula sa top-level league na Premiership Rugby.
So ngayong umaga, tuturuan tayo ni Marcus ng basic rugby skill. So which skill would it be that you will be teaching us today?
I'll just show you a spin pass. So the pass we use off right and left hand, it's just a basic one, like this.
Alright.
You have to get it spinning.
So how do I do it?
So spin it like that. Yeah, perfect. Yeah, really, yeah, very good. Galing, galing.
Ang Payatas Sports Center, safe space para sa mga batang ito na namulat sa pangangalakal para magkaroon sila ng pagkakataon. Isa ang athlete coach na si Ronaldin Lagata sa mga nakaahon mula sa kahirapan sa tulong ng sports.
Nagkaroon ako ng chance na maging varsity player sa UST. And then nagkaroon ako ng chance na, ayun po, makalabas dito sa Payatas. Kasi syempre yung buhay namin dito sa Payatas hindi naman po madali. Mostly yung mga tao talaga ang sa kalakal talaga yung buhay.
Tag team si Ronaldin at Marcus sa pag-train sa mahigit 30 bata dito sa Payatas Sports Center. Mahalaga para kay Marcus na maibahagi ang disiplina sa sports na nakuha niya rin sa nanay na tubong Cagayan de Oro.
Ako nangungurot. <laughs> Nangungurot and I was really strict to them in terms of their education from the very start. Just inculcating in their heads the discipline.
Kasama rin ni Marcus ang mga kapatid niya, kabilang si Luke na naglalaro rin para sa Philippine National Rugby Team na Volcanoes.
The main thing is just to inspire the young generation in both rugby and soccer. It's important for us as national athletes to sort of spread what we know, spread the knowledge, the coaching that we've received, and try to inspire the new generations.
Sa tulong ng sports na ibabahagi ng world-class rugby superstar na si Marcus sa mga batang atleta ng Payatas ang isang mahalagang aral. Kapag ibinuhos ang buong puso sa isang dedikasyon, posibleng malayo ang mararating. Bam Alegre nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa kuha po ng CCTV sa kahabaan ng barangay Tapuac sa Dagupan City, makikita ang pagdating ng van na biglang bumangga sa nakaparadang tricycle at SUV. Sugatan ang tatlong tao. Base po sa investigasyon ng pulisya, nakatulog ang driver ng van na nahaharap sa kaukulang reklamo. Tumanggi muna siyang magbigay ng pahayag sa GMA Regional TV.
Nalimas ang abot sa 14 na milyong pisong halaga ng mga alahas mula sa dalawang magkatabing tindahan sa Cebu City. Tukoy na ang isa sa mga sospek. Balitang hatid ni Alan Domingo ng GMA Regional TV.
Sa kuha ng CCTV, makikita ang 3 hanggang 4 na armadong lalaki na pumasok sa isang jewelry store sa Barangay Ermita sa Cebu City bandang alas 11 ng umaga. Mabilis na sinimot ng mga suspek ang mga display na alahas. Ayon sa investigasyon, nalimas ng mga suspek ang mga alahas na nagkakahalaga ng 10 milyong piso sa loob lang ng 11 segundo. Napag-alaman na walang security guard ang nasabing tindahan.
Ang nisulod diri sa pagkuha sa mga alahas, tulo. Tulo, lima ta to sila. Dayon ang nisulod tulo lang. Dayon ang usa look out, ang usa ni balik to pikas sa gitulisan sa pikas nga ahensya pod.
Ang usa diha nagbarog, nagbitbit og taas, nag-ana ba. Nya pag kabantay nako kay galingkod man ko diha, ni kuan lang ko, ni tawag ko sa akong maguwang diha na bantay noy. Ana ba? Ato pagkuan natanaw nako na murag delikado sad aw ni duha ra akong nabantayan.
Inatake rin ng mga suspek ang katabing jewelry store kung saan natangay umano ang alahas na nagkakahalaga ng 4 na milyong piso. Walang ipinalabas na kopya ng CCTV ang pamunuan ng nasabing establishmento sa media. At hindi katulad ng katabing tindahan, mayroong guard ang tindahan subalit wala siyang laban sa mga armadong suspek.
Katong niagi diri mao ra to, pero pag hawa na nila, nako nakitaan mga 5 to 6 ka tawo.
Rumisponde ang mga pulis sa lugar pero wala na ang masangkot sa krimen. Base sa nakalap na ebidensya, natukoy na ang pagkakakilanlan ng isa sa mga suspek.
Nagkaroon ng Robbery hold up dito, may dalawang pumasok na no sa itong pawn shop, dalawang lookout at dalawa rin yung pumasok sa loob. So initially, nakikilala namin yung isa doon. So we're still conducting hot pursuit operation of this moment.
Ipinag-utos ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia sa pulisya na lutasin ang kambal na robbery case sa loob ng 48 oras. Alan Domingo ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.